Hello, hello mga kasampol! Samplecreature, nagbabalik mga kasampol, habagat po. Hindi naman gaanong malakas pero itutulak na ilang ata tayo dito.
Please like, follow, and share. Salamat.
So ayan, nandito po ulit tayo sa breaker natin mga kasampol. Tetesting po tayo ng pang-ulam. Kung tayo ay makakaulam. Ayun, meron. Kanina pa po meron kaso medyo maliliit pa. Kaya hindi natin kinukuha. Ayan, at naglalawat na ng mga service. Yung iba, papauwi. Ayan, mga kasampol, ano yun? Nakadali na po tayo ng isa. Ayan, at yung maliliit yung nilalagay natin sa loob ng fish pond. Ayan, nakawala yung medyo malaki. Hindi bale, marami pa po yan. Kayang kaya yan eh, ang ating kasampol. Ayan mga kasampol, nagtatalunan. Ang dami. Ayan yung daming three finger. So, sayang yan. Ihahagis natin sa loob ng area natin para paglaki niyan, eh, makakasabay na sa ating harvest. Ang lakas ng alon. Dahil may dumaan na bangka. Ayan mga kasampol, nakadali tayo ng, ayan, ito ang masarap iprito, yung mga ganitong kalalaki. Three finger. So, tuloy tayo. Ayan mga kasampol, nakadali na naman tayo. Ayan. Ayun, ayan, at lalagpas, lalagpas mga kasampol. Tara, paligpas dito. Iba talaga kasampol natin. Mabait. Ayan.
Libre na naman ang ulam natin. So ayun mga kasampol, kahit araw-araw po yan, basta matyaga lang tayo, hindi na tayo mawawala ng ulam. So hanggang dito na lang po ang video ito. Maraming maraming salamat po mga kasampol. Samplecreature.